Mama Tom, no katribo ko Teduray, kakain po tayo mga kapatid. Magkaon ta ninyo mga igsuon. Ang uh, kaugalian namin na mga tribong uh, Teduray ay uh, minana namin sa aming mga ninuno na mapagbigay, mabait at uh, kahit sino mga tribo ay uh, wala kaming pinipili. Kung sino man ang darating sa aming bahay ay uh, pinapakain namin, binibigyan ng pagkain.
Kilit mogo mungkak desoklohna amona menfidong isetuariku pagayas pagaw semelet kerawano odor kilit kemerau mangai deso. Leewe.